Kahit sarado na mga idol yung sa gasolina, umaandar pa rin mga idol. Pumapasok pa rin yung gasolina kaya binuksan na natin yung karburador mga idol. So ngayon nakita natin.
Mga idol, oh. Butas. Ayan, oh. Kaya sabihin niyo, binutas ko na naman. Ayan, oh. Kita nyo? Dahil ito, kung hindi talaga mabubutas yan, kahit hilahin mo tudo yan mga idol, oh. Oh, oh. Diba? Oh, yan, butas talaga yan. Oh, yan, oh. Oh, shout out. Baka mag-comment ka na naman dyan. Sige, bira. Sadyang sira yan. Papalitan, tatanggal natin dito.
Dahil dalawang kanyang karburador na dinala mga idol, ay binaklas na lang na, binaklas ko na lang yung diaphragm dyan sa isang karburador mga idol. Ayan, ayan nga pala yung dalawa, yung itim at saka yung puti. Pares talaga mga idol yung puti at saka yung itim. Kaya kailangan yan ay magkasama.
Ayun. Okay na.
May lumabas?
Yes.
Pansin nyo ba mga idol, kaya na unang andar sobrang usok. Kaya yun ang dahilan matakaw yung chainsaw na yan. Napalitan natin ng diaphragm dahil butas na pala ang kanyang diaphragm. Ayan mga idol. So yun lang mga idol, paki-like and share na lang yung ating video kung nagustuhan ninyo. Paki-comment na rin mga idol. Uh, thanks for watching mga idol.